Ah, grabe ah, tanawa ma'am, tanawa, tanawa. Abot na yun.
Mura gini kinaindog si Migo Kulapo mga idol, dali ra makatimahoy ang ilong.
Timaho sa humba.
Unya mga idol, patanhon manon ko niya, kay napildi ko nung manok nako sa politika.
<laughs> Tahan na. Nay. Dari bago pagi ko dari, nakatimaho na yun.
Iya lagi kuno kong patanhon mga idol, wala man mi magsugal gud in town.
Yuki magagawa na oy, bilang purnat.
Eh, Yugi, taka ra man ka oy.
Oy, basig nagamgo pa na si Migo Kulapo, Manoy Cris T V.
Duklara ko nang iyang hubon.
Dal.
Oy, di man kamutahan mi.
Ah, ang imong tahan Manoy Cris T V, ipakuha lang na sa baba ni Lalay. Ninaog na biya kuno sa Kapitolyo. Adto lang na ipaklaim ni Migo Kulapo. Ha ha ha.
Katong lalay lulubot ko, katong niingon nga, putan man na lalay, buhiin na lalay, ay napaakalay.
Ah, mao na ingko pisot. Ha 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 ha.
Ako nakibat mi ko ha.
Ingon ko isda, ingon di ko isda, o ingon ko humba.
Ah, dita kaduog ka na kay gahi.
Pa, dili kong bayad, dili kong bayad na kay ingon ko humba.
Niingon ko ni Migo Kulapo mga idol, humba ang ordira. Isda man no gikuha niya. Aw bahala ka, ikaw gibayad ana sa tindira. Ako ara ni siyang kumidyahan mga idol, pero inig human na mo kaon, kumidyahan ko ni siya, siya ako babayron. <laughs> Unya na nabis Migo Kulapo.
Ang ilang pangatag niya bugat pila to sako na po wala purdoy.
Ang gipanghatag ko ng bugas sa kontra sa gidapigan niya, gidawat ra di kuno nila, pero laing panganay kuno gisulat sa balota.
Dako ko magkida og clear.
Ah,
Ilang magyagi anak na ko babae.
ah mga bulato eh kay muka bayad na itong kinanan ron.
Ta. Eh tahan.
Iyahadi ang anak mo ay nakapusta.
Kay bayad na ning kuan na to na kay balato na wo.
<laughs>
Ikam din nanugal di ay.
Oh, sila may nanugal anak ko.
Imo man ang anak.
Wa pa man kumuli.
Ah, mao na diha ikaw gyud kabayad ni ron.
Naaman ka, galumilom na kapag kuan.
Pagilom-hilom gyud ko kay wa kwarta.
Hilumon gid ko mga idol, labi nagwalay sulod ning bulsa sa akong purol.
Oy, parehas dito, Manoy Cris T V.
<laughs> Ikaw gyud bayad ni ron ha.
Ay, dako man ni nadawat si Migo Kulapo sa politika. Kana siya mao'y pabayra. Unya, naay chika diri mga idol. Ang silingang leader kuno niya tuna sa Palawan. Nagcelebrate kuno sa kapildihan.
Oy, hala, napildi di ang manok ana Manoy Cris T V, o niya naglangoy-langoy sa Palawan.
Uing ko pisot, gibulsa siguro sa kanahan. <laughs>
Ang langoy na.
Aw, nagpabugnaw na di si Lalay sa Palawan. <laughs> Unya karon mga idol, nabawog ang kutsara, gahi man dai ni humbaa. Pabayron gid mi ani ron sa tindira. Nagnihit ra ba niya akong kwarta?
Nabawog ang kutsara amigo.
Grabe, grabe sa kakusgan ni mo eh. Nay, na, hapit ng balik ko tata.
Bawog ang kutsara nay.
Ispuko ginintawhana, gisumbong may hinuon ko sa tindira.
Oy, Manoy Cris T V, ihatag ng Migo Kulapo, siya padadaan ng kutsara.
Bilis na nabawog lang ko.
Ah, ako pala, ako pala pasanginlan na na.
Oy hala, maro ginintawhana, hadlok siya pasanginlan siya nakabali sa kutsara. <laughs> Unya karon mga idol, si Migo Kulapo ni order man hinuo Kulapo.
Dako na na be, dako na.
Gapo.
Palahubog kay ning tawhana. Kaayo na lang yon, paimnon og gasolina. Para kausar ang gasto ba? <laughs> Kining humbang lugar sa kuha, ako ning ihatag niya.
Gahe kay mga idol, gahe kayo. Mo na amigo? Gahe kayo?
Ay, kanang ipon ni Migo Kulapo, dili na matuo gahe. Mura man nagbakho.
Ah, Manoy Cris T V, kanang ngipon ni Migo Kulapo pang heavy duty. Habang tumatagal, lalong tumitibay. Unya karon mga idol, kining sabaw sa humba, ako na nang ihatag ni Migo Kulapo. Kay kining iyang baba, mura man ni galingan sa bato. Hala buyo kutob sa mahimo. <laughs> Ning tungura mga idol, si Migo Kulapo akong gipangayuan sa iyang bayad.
Tagsa gatos na, tagsa gatos na ba?
Pangyuhan sa karong Kulapo ron.
Luwa po. Tagsa gatos na ba kay wa ko kwarta?
Ah. Way kwarta ko no na, ina, nagpangut ko do.
Ay ba? Tagsa gatos na ba? Oo. Tagsa gatos na kita kay bisitang bayaran man to.
Bili na na to sa kaligid ng patrol. Nagdangon na na to pa, bilin.
Nalagay kay kwarta lagi. Tagsa gatos na. Pwede rin sa gatos.
Way kwarta oy.
Pwede rin sa gatos ba?
Bingaw kayo.
Uy!
Bayre na diya.
Taya, nay, sa gatos na akong bayaran, nay. Karara ko, anay, usara, karara, nay. Humba ra ko, ah, usa ka rice.
Pila ni Len?
Hoy, bayrahin mo, ah.
Len!
<laughs> Nay, tanawa na yo.
Ay, ay, tuo nanay.
Asin, asin na daw, ah.
Tuo ka nanay. Namara di ka mo tuo Ginoo.
Nay. Ang akong kuan, humba og kanon.
Oo.
Iyaha ko na pulahi na. <laughs> Oh, talaga si Jesse, bahala ka na.
Ako walang sekreto og bayad mga idol.
Pila tong kulapo na. Tayo sa mo. <laughs> Uy! Teka nanay doon. Ala, ala, wala pila yung bayad.
Ka doon kay dako kayo.
Sino pila?
Eh.
Uy! Ay, ay, dito ba mo? Wala na ko bayari mo lagi. Ay, bahala ka niya. Bahala ka niya. Pwede dito. Hindi na bayari lagi. Nay! Wala, la, la.
Eh, siya nag-agdag kaon na ko eh, bayad tanan.
Sige, agda. Wala ba? Wala, wala ra ba kumagda? Kikitagin mo.
Si Migo Kulapo ipabarangay mga idol. <laughs>
Bayad bugat kayo.
Ay, bahala ka niya. Ato na kay. Nay, bahala ka niya, nay.
Nay, bayad bayad ah. Awang ka dito kuwan.
Oh, patay ka na. <laughs> Barangay ka no, patay ka na. Ala, pabaya dol.
Wala jud nako pauli mga idol, tan-awa ang ulo ng atol. <laughs>
Nga ay.